Hello guys, good morning everyone. It's me again, Liza Vlog. Ito guys, oh, tignan nyo, green na green. Dito, ito yung plaza ng mga ano. Ito, dito naglalaro ang mga football. Andito sila ngayon, oh. Nagpa-practice kasi may parang may tournament yata nagaganapin dito sa stadium. Kaya ito sila ngayon. Hmm. Nagpa-practice sila guys. Football po yan. Oh, ang ganda oh. Maluwag po ito. Green, green na green yung ano, damo. Ang ganda niya.
五、四、五，
Ang saya nila guys. Ang ganda tignan.
高度，手摸胸前拉，好，白色方向，
Maluwag kasi.
好，手
Tignan nyo guys.
下向后，主中间背，下，双手摸足边，好，录音机
Umaga at hapon yan, may nagpa-practice ng ano, football kasi may tournament sila sa first week of October. Ito guys, ang luwag ng laro, palaruan nila. Hanggang doon. Ito guys. Okay guys, thank you for watching. Bye bye. Love you all.